Hello mga mare, for today's video nga mga mare, ay ito ay papasok na nga ang mga bata. Bali araw ng Biyernes ngayon mga mare, kaya ganyan ang suot nila, ayan ang pang PE uniform nila. Nag-almusal na nga sila dito mga mare at ang ulam nila ay hotdog. Half day nga lang ang pasok nila ngayon mga mare kasi nga nagtitest sila ng third grading. Ayan nga, nung pumasok na mga bata, ay ako naman ito, inayos ko ang mga kalat-kalat nila dito sa bahay, lalo na itong pinaghigaan. Ay nako, araw-araw na lang ganito mga mare ang gawain natin. Pagkaalis ng mga bata, parang binagyo ang bahay. Kaya tayo, walang pahinga. Pagkaalis ng mga bata, ay tayo naman mag-ayos dito sa bahay. Ito nga kasama ko mga mare, ito yung panganay ko. Mamaya pang alas 12 ang pasok niya. Kaya siya tamang upo-upo muna habang hinihintay ang oras ng pagpasok niya. Ilang buwan na nga lang pala mga mare ay magbabakasyon na ang mga bata. Kaya oras na nga bakasyon ay makapagpahinga na tayo at hindi tayo maaga magigising pagka ganon. At dito ko nga nilalagay mga mare itong pinaghigaan namin dito sa double deck. Kasi nga mga mare, pag hindi mo yan tinupi at nilagay dyan sa taas, itong aso ko naman ang hihiga. Kaya ito, winalisan ko na din para matanggal ang mga alikabok. Huwag kayong mag-alala mga mare dahil pinapaliguan naman namin itong aming aso. At pagkatapos ko nga magwalis doon mga mare sa baba, ay ito, nagluto na nga ako nitong talong. Pinirito ko na nga lang dyan dahil uuwi ngayon yung mga bata para kahit papano ay meron silang uulamin. Balak ko nga sana igisa ito mga mare, lagyan ko ng sardinas. Kaso may nakita pala akong malunggay doon sa bahay ng kuya ko kaya kumuha ako. Ito na lang ang lalagyan ko ng sardinas. Pagkatapos ko nga iprito itong talong, ay ito naman nagisa na ako ng bawang at saka sibuyas. Kasi nga mga mare, ito sasabawan ko nga yung malunggay. Na kahit papano ay meron naman sabaw itong ulam namin. Nilagay ko na nga itong sardinas dito, tsaka ko na din nilagyan ng sabaw. Konti nga lang nilagay ko sabaw dito mga mare kasi nga konti nga lang itong nakuha kong malunggay. At nang kumulo na nga ito, nilagyan ko na ng asin. At pagkatapos naman nilagyan ko na rin ng Magic Sarap.
At pagkatapos, mga mare, nilagay ko na rin itong malunggay dahil sandali lang naman ito maluto. Bale, pagkakulo nga nito, mga mare, ay pinatay ko na nga itong kalan para hindi naman ma-overcook ang ating malunggay. Overcook? Charis! Pagkatapos ko nga magluto ng ulam dito, mga mare, ay nakita ko nga wala pa pala kaming sinaing. Kaya eto, nagsaing na rin ako para pagdating ng mga bata ay may kanin. At nang maluto na nga yung kanin, mga mare, ito, kain na ho tayo. Bali, nauna na nga akong kumain dito, mga mare, kasi nga hindi pa ako nag-aalmusal. Kaya sabi ko, bago dumating ang mga bata ay kakain na ako. Kaya ito, ang ulam ko ay piritong talong na sawsawan ko ay bagoong na may suka at saka chili paste. Masarap yung maanghang. Tapos ayan yung malunggay na may sardinas. Hanggang dito na lang pala ang video ko, mga mare. Kaya salamat sa inyong panonood.